Ayun na. Ayun na lang to. Papatagin na lang to. Mga ano pa lang to, mga lupa pa lang. Nandun ang ramp. Ayun. Merong ramp na. Ito gawa na. Pier. Wala pa mga ano dito. Classic na lamppost. Sobrang lakas siguro ng ano, no, ng ulan na nakalkal yung Pasig River. Update uli natin ang ano dito mga kabayan, Pasig River Esplanade. Ayan. Unahin natin to. Ayan. Ano lang pala. Yung pinatungan nila ng ano, ng signage ng ano, bagong Lawton. Andun pa rin yung luma. Kita pa. Ano to? Quezon Lawton. Parang ganun ang nakalagay dati. Yan. Pinapaganda pa rin, di pa tapos. Yan. Dito ulit natin dito. Hindi mo yung mga binibang mga barong-barong, mga bahay. Mga nasa ano rin pala to, mga 8 meters ang lapad. Ang dami palang nakapaglagay dyan, mga bahay. Maano pa, magulo pa. Ayan. Naayos pa rin. Ayan natin. Oh. Ito yung pinaka-esplanade. Ayan, dito na yung mga ibang classic na lamppost. Oh. Pala mga bahay dito. Yung iba nga nakapag ano raw, nakapaglagay pa ng mga bahay sa ano, sa may puno.
Yun na. Ayun na lang to. Papatagin na lang to. Mga ano pa lang to, mga lupa pa lang. Pwede na rin ano nila to, no? Tanggalin yung mga balustre. O iba pa yung gagawin dyan. Yan. Tingnan natin sa ilalim ng Quezon Bridge. Teka, tingnan muna natin to. Ayan, isa pang footbridge. Kayang puntahan to ng ano, no, ng mga street dwellers. Ang laki ng nagawang ano dito, pier. Natin. Ayan. Sa ano to, mga lamppost natin. Ngayon lang ako nakapunta dito. Kaya hindi na natapos. Magkabila pa lang ang nalagyan. Pinaka gitna wala pa, oh. Natigil. Natin. Uy, may ilaw na dun, oh. Sa may Arroceros Forest Park. Di tayo. Yung luma. Kaya tayo dito. Kaya sa kabilang side na tayo ng Quezon Bridge. May mga pintura na ito, mga outpost. Medyo ano nga lang, hindi pantay yung ano dito, mga guhit ay yung pintura. Hindi pa talaga siya ano, masyado maganda. Yun din. Hindi pa masyado. May sira pa dun sa ano, sa gilid.
Kasi mga dumaang mga estudyante. Nagmamadali yung mga estudyante. Meron pa rin mga dumi. Hindi pa rin naaalis yung mga bahay dito. Kailangan alisin. Yung tutulog. Ang dumi uli. Dinala pa tong ano dito, mga basura. Pagkakapintura niya, hindi pa masyadong ano, maganda rin. Yung mga ano pa, oh, mga patak ng pintura. Kaya mas ano na, maliwalas tong Quezon Bridge. Hindi pa talaga maganda yung pagkakapintura. Sa gitna hindi pa. Kulay gray pa. Ano pa kayang pagkapaganda ang gagawin dito? Yung mga iba nga palang ano, mga yan, mga ilaw. Wala rin ah. Ayun. Ginugas din ano. Eh, nakita ko dito medyo ano pa eh. Buo pa. Saan na ba yun? Nakalagay dito, kilometer 0002. Tingnan natin. Ayun, may mga ano pa oh. Mga basura pa. Mga nagdadala dito, no? Wala. Ayun, nakakita ko na. Ito yung mga nawala. Mga ilaw nga to dati. Kinuha yung mga ano, no? Mga ilaw nitong Quezon Bridge. Nabenta na yung mga ilaw. Tingnan natin. Yun.
Halos ano na dito, tapos na. Wala pa rin mga bagong ano, mga pilote. Andun pa rin. Ang lakas ng alon na ano ngayon, ng Pasig River. Tingnan uli natin yung mga balustre na doon. Dito lumiko. Magkaiba yung ano niya, mga poste. Yun. Andun pa rin. Walang mga bagong usok. Wala pang gumagawa doon. Ang lakas ng ulan kanina, mga kabayan. Ayan. Ito. Ayun, may mga ano uli, may mga water hyacinths uli. Papunta ng Manila Bay. Sobrang lakas siguro ng ano, no, ng ulan na nakalkal yung Pasig River. Umano uli. Umitim uli ang kulay ng tubig. Yung mga basura. Tingnan uli natin. Ito gawa na. Yung pier. Wala pa mga ano dito. Plastic na lamppost. Ito wala pa. Ayan. October na to, mga kabayan. Papasyalan na to. Ayan. Dito ginagawa na yung handrail.
Ayan. Ayun, nandun ang ramp. Ayun. Merong ramp doon. Ganda na, no? Ayan na.